uh, parang yun lang, yung, yung pagbibigay ng alms, yun, isa din po yan. So tapos, tapos tandaan din po natin, tayo din po yung dasal. So mas maganda nga po pag pamilya po ang nagdadasal, sama-sama po. Di ba po? Yan, para okay-okay po. Ayan. Ayan, so tayo po ay thirteen minutes na po. Makaawa. Ang tagal ng mga friends natin, wala pa sila. Ayan, thank you po sa one million viewers po, one million time in the house. Ayan, so kaya kagabi, tinalakay po natin ang ano po yung preparation natin na gagawin po sa Holy Week. Ngayon po ay uh, na ang topic po natin ay magandang buhay para sa inyong lahat. So kamusta naman po, kamusta, kamusta? Kahit sabihin po natin na tayo po ay nakakaranas ng mga problema, pero tandaan po natin, lahat po yan ay galing sa Kanya. So tinitignan po niya kung gaano tayo kalakas pagdating sa problema ito. So hindi naman tayo pababayaan, tayong mga tao nakapalibot sa tutulong, magbibigay tulong sa atin. Huwag natin kakalimutan yan. Ayan. Ayan, thank you, thank you po. Meron na po tayong fifteen minutes po. Ayan. Wala pa yung mga friends ko. Nasa kayo? Nasaan na si Jupiter? Friend, friend, friend. Nasaan na po kayo? Nandito na po ako. Ayan. Tapos nasa na si Alive Mix Vlog. Ayan. So, thank you. At Kiyagis Katap Palembang. Ayan, thank you, thank you po. Ay. Inaantok ako kasi wala nag-ano, nagbibisita. Sana dumami na ang bisita natin. Mm-hmm.
Ayan, thank you, thank you po. one million viewers in the house. Maraming maraming salamat po sa iyo. Thank you, thank you po. Ayan, one million viewers, one million thumbs up. Thank you, thank you very much po. So tayo po ay nakahiga sa duyan. Mamaya lang po ako'y maliligo. So tatanggalin ko muna yung tsinelas, sapatos ko. Kasi ano na. Ang daming lamok. Ayan. Ayan, lugaw po tayo. Ayan. Lugaw-lugaw po. Ayan, lugaw po tayo. Po. No. Wala pa talaga yung signal. Lugaw na.